Yan mga idol, dadayo kayo mga idol na naman. At ayun yung isa kong mga kasama mga idol, nakahuli ng panapsapan mga idol. Yan mga idol.
Ano niya?
Sa idea.
Makan.
Sapan mga idol.
Tak. Anong labuhay?
Media.
Dos y media.
Kapte dyan ang pana.
Kapre na naman doon, kapre.
Kapte na ba dyan ang pana nga tidak?
Okay.
Aba. Taga ano? Taga Silip T V?
Oh.
<laughs> Ano lang ba ba?
Eh, okay.
Isa ko sa sa kubuwak.
Ano kayo? Kaya sa gugmay, itong panagad naman.
Ah, tara.
Sige, sige, okay na.
Kahuli ng ano?
Mga idol. Dadayo sila mga idol. Dadayo sa MacArthur mga idol, yung mga kasilip. Panibagong adventure. Punta na naman mga idol. Dumayo na naman mga idol. Dito mga kasama ko mga idol. Panibagong tusukan. Ayan mga idol, dito na kami mga idol. Ito yung dalawa kong kasama mga idol. Panibagong adventure, panibagong tusukan. Balik na naman sa paninisid. Sana magpalang mga idol.
A few moments later.
Dumayo na naman mga idol. Dito kami sa Agdan, malapit sa Hernani. Sana magpalang gabi mga idol. Andun na sila, sumisisid na sila mga idol. Hindi pa mga subscriber man, mag-subscribe na. Pag-click notification button para update sa mga video namin mga idol. At ingat lagi, ingat. Good luck at abang-abang na lang mga idol.
Yan mga kasilip! Maho na! Mga Power Ranger! <laughs> Kompleto yung uniform mga idol. Uh, pang-ulam lang mga idol. Masarap paksiwin mga idol, paksiw. Ginatan lang. Labas pa yan dong. Wala pang ice mga idol.
Pag mo pulawan.
May lobster pa lumalakad-lakad eh. Eh. Ha. Nag-iisa lang mga idol. Walang kasama. Yung pa, yung matatanda. Sumisisid pa. Ayun.
Ito pa sa Lubang malat, mapabalik.
Lobster. Jib.
Ay, sige, kinuha mo. Wala na akong isda.
May pita pa dyan mga idol. May kubakba. Ito ko na kubakba.
Ay, pau pa. Wala.
Nalulusong pa kayo mamaya mga idol. Yung pangalawa. Oh. Hirap talaga makahuli mga idol pag may buwan. Dalaw talaga isda ngayon mga idol.
Sisi.
Matatago talaga mga idol. Malalalim talaga mga butas. Oh, malalim talaga na yung mga isda mga idol.
Mana sudah itu, mungkin mana. Ano
May sirahan yata dito mga idol.
Eh, dalam panulay. Muntikan.
Alimanga yun.
Mga karak na wala. Jadi,
Mga pampaksi mo na mga idol. Oh.
sa bulawan.
Sa bulawan daw mga idol.
Maraming ayos.
Maraming ice. Walang isda. Ayun. May lobster. Para ko pwede.
Sorry, ba kayo?
The next morning.
Lobster na naman sabay ulan.
Ano lang yun, dagko lang yun.
Yun man. Yun man, idol, yun man. Ang lalaki. Ang lalaki. Oh, di kuwi gid.
Hindi ko alam.
Kuwirawon. Hindi ko na usa na.
Ay,
Buhi pa, buhi pa. Ang lalaki. Eh, di, ito na pagpuna, pagpuna ako. Katanggal na nagparas ka. Ah, may nagbabarubalis ka. Tipay bo, pagod tipay bo.
di, kabali, kabali.
Ay, okay, kay ko ano. Pero, war may nakaroon kita.
Wala tawas.
Waray pagkatawas. Waray pagkatawas, waray. Karoon ito diretso.
Oh, na, abot siguro.
Bang ugad, ang lalaki, mga idol. Kapapala pa lang. Kada ada ko pala.
Kulon, to, gularaon.
Hmm. Mga yelo. Mga kasilip, uh, tumawa na kayo mga idol, yung pangalawa namin.
Pinabubuta na nga kami.
Ayan. Tsamba rin mga idol.
Nakasambay pa palalapaw.
Puntok. Gani. Ila. Puno kaya mga idol. Sapid. Eh, bago talaga.
Talaga.
Salamat.
Maukad pa.
Sal <laughs> Salamat na nagpakada ko. Uwi na kayo mga idol. Thank you Lord. Sa susunod na pagpana na naman ulit. Dumayo na naman.
Iya daw lahi, nagalag.